Department of Agriculture at Department of Public Works and Highways nagkasundong ilipat na sa D.A mula sa DPWH ang pagpapatupad ng Farm to Market Road projects para sa susunod na taon. Ayon yan sa direktiba ni Pangulong Marcos Jr. Ang detalye sa report ni Vel Custodio.
Magsusumite na ng audit findings ang Department of Agriculture sa Independent Commission for Infrastructure o ICI patungkol sa Ghost Farm to Market Roads o FMR projects sa Davao Occidental at dalawang unfinished FMR sa Zamboanga.
Meron isang site doon, marked as completed, pero ngayon lang binubuhusan, may hinahabol na tapusin. So, binubuhusan ngayon ng semento, no? Pero dapat 2021 pa tapos. At kung nakalagay kasi completed yan, naman nakubra na nila yung pera eh, di ba? So, meron naman isang site na talagang wala yung kalye.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ipapasa na ng D.A sa ICI ang report sa apat na contracting companies na sangkot sa limang maanumalyang umanong farm-to-market road projects. Kabilang dito ang Daisem Construction and Supply na nakabase sa Davao.
Yung tatlo naman na yon, we have agreed to have filed a joint complaint man or kaso sa ICI. Then ICI will determine naman kung i-file nila sa ombudsman yung mga malamang mapapunta na sa ombudsman yun para filean yung mga taga-gobyerno na may problema dito.
Madadagdagan pa ng dalawa ang isusumite ng D.A sa ICI ngayong araw. Alinsunod naman sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagkasunduan na ng D.A at Department of Public Works and Highways na ililipat na sa D.A ang implementasyon ng Farm to Market Road sa 2026.
Of course, we will need the assistance of still the DPWH para nga i-guide kami dyan dahil bagong role na naman namin yan para nga matulungan din sila sa backlogs nila at sa mga nangyari nga, and they have to implement lahat ng kanilang mga projects as soon as possible. Kailangan na mag-catch up din eh, no? Pati yung mga FMR ng 2024, 2025, kailangan ma-catch up din ng DPWH while it is still under their purview, no?
Samantala, nadagdagan pa ng walong contractors ang sasampahan ng reklamo ng Department of Trade and Industry patungkol sa umano'y maanumalyang flood control projects dahil sa violation nito sa construction industry regulations.
Actually, merong unang batch, no, which was the 8, which we actually already gave a statement, and then meron pang another 8, which was given yesterday.
16 na kumpanya na ang sumatotal na may formal complaints mula sa DTI, nakasama rin sa top 15 contractors na inilabas si Pangulong Marcos Jr. Ayon kay DTI Secretary Cristina Roque, isusumite muna ito ng DTI sa Philippine Construction Accreditation Board. Saka ito ibibigay sa ICI at Ombudsman upang malaman ang kaso na ihahain sa mga sangkot sa umano'y maanumalyang flood control projects. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.